Tagalog versus Bisaya, Fanny to Fanny. Sino nga ba ang mas magaling sa paggamit sa Fanny, mga tol? Heneral Ken laban kay Tokyo, Tagalog versus Bisaya. Ano, J-Boss? Baga! Nakita si Tokyo kumukuha ng blue. Makukuha ba? Ayun lang! Nakuha ng Tagalog ang first blood. Tokyo. Ayun na Tokyo, mga tol. Umaasim na ang Bisaya dito. Lumalalim na siya. Lumalaban na. Pero si Heneral Ken lumalaban na rin. Pares babagsak. Grabe, boss! Piso ang buhay ni Heneral Ken doon. Heneral Ken sumugod kahit walang energy. Tokyo, makakabawi na ba? Tokyo! Pero nakita lang. Buy and sell! Oh! Mukhang susugod na. Heneral Ken, sumugod. Parehas masakit. Sino nang babagsak? Bumagsak si Heneral Ken pero napag-buy and sell. Ang kaso nga lang, mga tol, napatay si Tokyo ng minions doon. Mga tol, pero napakaganda pa din ng pinakita ng Bisaya sa larong ito. Nice game, mga tol. Grabe, ang lakas ng dalawang to.